Ay taing manok, ang sabi ko ay, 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 oo nga. Alam niyo kung minsan ganun tayo. Alam na natin masama, pero ginagawa pa rin natin. So yun ho yung isa sa mga hindi maganda sa atin. Ano ho, gusto nating tikman, no ho, gusto nating malasahan, kahit alam natin na yan ay no, bawal at nakasasama sa atin. Eh, meron raw hong kasabihan, lahat kung alin daw po yung bawal, eh yun po ang masarap. Ano ho? Eh, hindi ho totoo yun. Ano ho? Kung alin ang bawal, ha? At yan ang ginawa mo, yaan ang makapagpapahamak sa iyo. Ko, ano ho? Ayan, sige, yung mas malabo pa. Ayan. Ayan. Ano sabi? Ayan, ayan. Utos, ha? Ha? Ikalawang utos, huwag kang gagawa ng anumang larawang inanyuan sa ibabaw, sa, sa ibaba, sa langit, no ho, sa lupa, no ho, sa itaas ng langit, sa ipinakailalim ng lupa, huwag kang magkakaroon ng ano? Ha? Ng anumang larawang inanyuan. No ho? Makikita po ninyo na sa mga kautosang ito, ayaw ng Diyos na ano? Mayroong kahati. No? Sapagkat siya ang lumalang sa akin at sa inyo at sa ating lahat, gusto ng ating Panginoon na siya lamang ang ating sasambahin habang tayo ay nabubuhay. Kaya ang sabi ng ating Panginoon, huwag kang gagawa, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko, huwag kang gagawa ng anumang larawang inanyuan, huwag mong babanggitin ang kanyang pangalan sa mga bagay na walang kabuluhan. Bakit? No? Mga minamahal kong mga kaibigan at mga kapatid, ngayong gabi gusto kong inyong pakaunawain na ang tinatawag pong Diyos-Diyosan ay hindi lamang po yung mga rebulto, ano ho, na nakikita natin, ano ho, at naririnig natin. Ano ho, may mas malalim hong kahulugan ang pagkakaroon ng mga Diyos-Diyosan o rebulto. Ano ho? Alam po ninyo, no, makailang beses na rin po akong nanggaling sa Europe. Sa Europe po, napakalalaki ng simbahan. No? Unfortunately, yung simbahan doon, napakagaganda.